So guys, kagising ko nga lang pala no, at kakatapos ko lang din pala maligo kahit hindi ako mukhang bagong ligo. Magluluto nga sana ako kaso nagluto na pala yung kapatid ko ng ano eh, nilagang baboy oh. Eh ganito lagi ulam ko eh pag gigising ako eh. Ano kayang bagong masarap food tripin ngayon no? Uy, sakto open nga pala yung T L C Park mamaya. Tapos parang ang sarap mamasyal ngayon kasi napakaganda ng ano, panahon ngayon oh. Diba? Napakaaliwalas. Diba? Oh, tara, doon tayo sa T L C Park magpo-food trip. Let's go! Guys, pag napapasyal kayo dito sa may T L C Park, pumood trip kayo dito sa may Michiketa. Nandito yung kanilang food stall. Pero yun guys, ah, ninety-nine pesos lang yung mga fried chicken nila dito. May mga flavor ba yun? Tikman natin. Bale, ito yung tinikman ko guys, ah. Kinuha, ang pinili kong flavor sa kanila is teriyaki. Mm. Sarap. Sakto lang yung sauce niya, ah. Hindi siya nakakaumay. Mm. Tapos ang laki ng manok. Hmm? Laki. Ba? Mm. At kung mahilig ka naman sa seafoods, meron sila dito seafood fried rice guys. So two hundred twenty pesos. Grabe ang daming serving, di ba? No? May mga seafoods pang toppings yan. Tikman natin pare. Mm. Mm. Sarap ng lasa nito ha. Mm.
Laki ng laki naman yan, bossing.
Laki pare ko.
Natakpan na yung mukha mo.
Grabe guys, ang lambot ng kanilang ribs at ang laki. Mm, lambot. Chopan pa yung rice nyo. Hmm? Mm. Guys, grabe. Ang laki ng rib nila, oh. one hundred ninety-nine pesos. Tapos chow fan rice na siya. Chow fan pa. Hindi pare, tikman na natin.
Hmm, laki oh.
Lambot yan, oh, di ba? Naiwalay agad yung buto. Mm. Pag gumala kayo dito sa T L C Park, punta lang kayo dito kay Nanay Aba.
Yung Nanay Aba.
Ayan.
Ayan oh.
Ito yung kanilang food stall para matikman nyo yung kanilang masarap na food trip dito. Mmm. Sarap. Lambot. Ang lambot na laman pare. Yung tsapa nila may mga ano, may mga giniling. Mm. Ano ano? So guys, nandito nga pala kami sa may Jelly Cups dito sa may T L C Park. Ayun oh. Eto.
Sir, totoo po ba nakakain tong karton na nasa ibabaw?
Opo sir, pwede po yan sir. Ano, gawa po sa rice flour po.
Okay, ito daw yung waiver.
Rice flour po.
Rice flour, gawa siya sa rice flour. Tsaka guys, sa ilalim ay meron siyang stop toys tulad nito. Ayan, random yan. Hindi mo alam kung anong klaseng stop toys yung nasa loob nito. Oh, tikman na natin pare. So guys, after nga pala namin dito kumain ng mga food trip, eh, may masarap na dessert dito. Hindi lang yun pare ko, may makukuha kang random na mga stop toys. You know, one hundred sixty pesos, tikman na natin. Ito, kainin, kainin din natin tong karton pare.
Pare ko, unahin mo. Unahin mo na yung karton. <laughs> Kinain yung karton.
Mmm.
Ano, wala sa pare ko?
Mmm. Ang sarap pare ko. No? Pero baka na yan ha. Ice cream, ice cream cone. Lagyan natin ng ice cream pare. Hmm? Mm. Pero ito yung malapit dito. Oh. May makakuha kang random stop toy.
You know, tignan mo nga pare ko kung ano makukuha mo dyan.
Hmm. Tear me!
O, buksan mo, buksan mo.
Ano?
Uy!
Ano ano yan?
Tiger!
Tiger?
Ano kaya yan? Ano yan? Ano yan?
Ano pare ko? Teka lang ha, teka lang ha.
Parang tiger ah.
Op.
Ano, ang cute!
Wala! Oh!
Oh.
<laughs>
Pare ko, one hundred sixty pesos, may dessert ka na, may stop toys ka pa. Nako, pwedeng pwede to pang regalo sa mga jowa niyong tupakin, di ba?
You know?
Talagang matutuwa sila doon, pare ko.